Gani.
Gamay man punuan.
Ah, okay na. Good na. So,
Kay lata.
Dito kami sa Lanan Farm. Tingnan nyo yung ano, clouds. Nasa ibaba lang namin. Andun yung bayan. Kani ani kadako.
Sigurdahan ba? Dili lang ni gagmay gid ani.
Puril.
Dila.
Kani mo ikuan. 3S.
Ano may gagmay kayo?
Di lang siguro sa ana pilon.
Ah, pili orang dagko.
Dako ning karuta di ay. Kutob na dito, oh. Yan. Dito guys, magang maaga pa. Gaganahan ka talagang bumangon. Ay, dako siro. Apil lidor. Harbiso ni tanan ron diyan. Di siguro no. Di kato imong karyador oy.
Kani mo dagko, oh.
Kani mo dagko lidor.
Daro, daro, daro.
Na, di maibot. Yan.
Ha?
Dako ka na, may dako. Pila ka bulan ng luya? Oh. Ah, patibas na rin na.
Tanaw tari kunod sa luya, sir.
Nag-video man ko, okay ra. Ta. Guniti, kuniti ko no itong unod, sir. <laughs> Ana, mira di aron.
Ayaw na. Bilang dagko punuan.
Ah, ang sarap ng Sitio Lanan, guys. Yan yung tampurong. Yan. Kailangan mong magsakripisyo makarating dito sa malaparaisong lugar.
So, saan pag-harvest ani?
Ibot.
Ibot lang yun.
Oh.
Ibuto lang, sir. Wala man ni sir kaning ani dagko ani.